Liwanag. Diyos na hindi mapagtataguan ng anumang gawang kasamaan. Tinatawag ko ang espiritu na nagpapasakit sa may katawan. Saan man kayo naroroon, makipag-ugnayan kayo sa akin.
Uy, anong magagawa natin sa pencil? Anong gagawin natin sa
Tulog din. Huwag mo labanan. Gagalag. Tinanggal ko na yung espiritu niya. Pahawak na lang. Paalalay. Igsak, egmak, egsum. Pasok sa katawan. Ngayon din. Procultis buhog. Huli ka.
Ah!
Bakit mo pinapasakitan to? Pwede ba tayo mag-usap? Anong kasalanan ng katawan nito? Anong kasalanan nito? Ha? Pwede ba tayo mag-usap? Ba't mo pinapasakitan to? Anong kasalanan nito? Pwede ko ba malaman kung sino ka nandyan? Sagot? Igsak.
Ah!
Igmak? Egso.
Ah!
Ay, hindi kita pakakawalan.
Ah!
Oh, sabihin mo sa akin kung sino ka.
Inutusan lang ako.
Sino nag-utos sa'yo?
Matanda.
Matanda. Eh, anong ginagawa niyo rito sa taong to at hindi niyo tinatantanan?
Nagagalit daw siya sa taong to.
Anong kasalanan ng may katawan?
Minura daw siya.
Minura lang? Ginanito niyo na? Minura lang? Ginanito mo na? Magkano ibinayad sa'yo? Ikaw, ikaw ba bayarang mangkukulam? Sagot?
Oo.
Magkano ibinayad sa'yo?
Limandaan.
O, limandaan. Talagang nila. Papatay ka ng tao.
Sa halaga limandaan.
Ito bagay kakalasin mo na. O susunugin kita dyan sa katawan na yan.
Oo. Kakalasin ko na.
Ano ka, babae o lalaki?
Babae.
Pwede ko ba malaman kung sino nag-utos sa'yo?
Stong.
Kakalasin mo to ha?
Oo.
Sigurado ka?
Kakalasin ko na.
Ha? Tagasan kang gumagaway na to? Tagasan ka?
Quezon.
Quezon. Marami ka na bang napatay?
Wala pa.
Wala pa. Eh, pangilan mo na itong kinukulam?
Madami na.
Marami na yan?
Oo.
Sige. Matik. Huwag mo na itong babalikan ha?
Oo.
Pursak Marta Baram, Patsuris Babaragna, Deus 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 na
Wala naman ako magbibili ng berry.
yung pinsala sa katawan pata.
Wala.
Tinatrabaho, tol. Balik sa ulira. Jen. Yung.
Anong, anong consequence nun dun sa, ano, master?
May yung espiritu kasi yun. Mami, papaliwanag.
Sige po.
Jen, alam mo nangyari sa'yo?
Hindi.
Alam mo na?
Hindi.
Kalmado lang.
Tulog ka na, magpapalit ka na ng damit.
Wala nang espiritu.
Ma!
Nakasave naman sa video mo.
Apo.
Alis. Hindi siya alis.
Alam mo nagwawa